Ito nga ang trending na trending na prutas na binalutan na tinunaw na asukal. Ang tawag dito ay tanghulu. Na paniguradong pag nakita mo ito ay matatakam ka rin. Kaya pagkakita ko sa aking newsfeed ay agad akong nagbiyahe papunta sa bayan para bumili ng ilan sa mga prutas na ating gagamitin para makagawa nitong tanghulu. At ito na rin ang gagamitin natin sa pagmumukbang na mapapanood nyo rin sa Facebook ng aking misis na si Cherry Ann Revilla Rondilla. Mag-follow na rin kayo dyan kung gusto nyo makapanood ng kanyang mga videos katulad ng mga mukbang. Pagdating ko nga dito sa palengke ay agad kong hinanap yung mga prutas na akma sa ating gagawin. At dito sa ating suki kila Kuyang Pwesto tayo bibili. Sa lagay ko nga nga re, ako'y stress na stress na at wala akong makitang strawberry. Ay dahil gaya-gaya nga ako, ay di ko ano na lang ang makayanan. <laughs> Ba't ako'y nagiging Batanggenyo? Ay ito na. Ito na nga yung nabili natin sa bayan. Tapos may extra ako dito sa bahay itong mga saging na napitas ko. Yung naani ko dun sa tinanim namin nung nakaraang taon. Ito yung ating ubas and mansanas. Ito na yung nakuha ko doon na prutas. Yun lang yung available dun sa binila natin. Ito, tatlong mansanas. Pero hindi naman natin yan magagamit lahat. So, para kay Natnat na lang. Limutan ko lang yung ket-ket na mas okay sana yon na gamitin. Ito lang yung itatry natin sa video natin ngayon. Tingnan natin kung magiging crunchy ba talaga yung ano, pag nabalutan na ng asukal. Katulad nung nakita natin. Let's go! Ito na yung mga isasama natin sa ating pagtutubo sa stick. Yung natin medyo malaki at ito ay talagang medyo ang, ano, medyo ang size. Napili lang tayo ng medyo malaki at hugasan natin. Wow. Tapos orange. Wow. Pagkatapos ko nga may slice lahat, ayan na, yung itsura ng ating saging, in-slice ko lang siya ng medyo pa-slant ng konti. Then ito na yung ating ubas. Yung mansanas, in-slice ko lang din siya ng ganyan para mas okay siya pag tinusok na sa stick. Okay, mag-start na tayo. Tuhugin ko lang tong saging. Ayan, ganyan siya. Dahil mukbang nga ang gagawin natin, talagang ganito karami ang aking gagawin at talagang sana'y maging successful. O hala na, ating mekos-mekos na nga lang natin na to. Nilagyan ko na nga siya ng asukal at depende nga naman sa inyong gagawin kung gaano karami ang asukal at tubig. Pero ganyan ang nilagay ko dyan at nagdagdag pa ako dyan. Dahil may nag-comment nga dun sa mga nakaraang video natin na huwag nga daw gumamit ng stainless, kaya nag... Ah, ako'y napiyok pa. O, di basta't ganun nga yan. Kaya sinunod ko naman, yan na lang ang kawayan ng ating ginamit. Naglagay na nga rin ako ng yelo na may tubig, ganyan karami. Basta't nakalubog yung ano, yung gagawin nating tanghulu. Di basta't pagka ganito ng medyo malapot na yung asukal, eh pwede nang uh, buhusan niyang ating prutas. Inuna ko na nga itong ubas, medyo may napapansin nga ako din eh, na parang ano, parang bukayo ang texture, yung consistency ba, eh di, niluto ko na naman ulit at ito nga yung first try natin. Nung nilagay ko na nga ito dito sa may tubig na malamig, ay Tumigas naman siya pero ganito yung itsura niyan. Di hindi pa nga ako nakontento ay diniluto ko pa, ay wari ko nga ay sunog na. Ay di diretso lang ako dito at titikman na lang natin mamaya. Ito ngang mansanas ang aking pangalawang sinubukan ay ganito naman din ang itsura. Wari ko bangon-bangon na ito ay warang arnibal na ere. Ah. Oh, pansin nyo baga, ere ng ating ubas naman ang aking sinubukan ay parang ito'y banana cue na eh. <laughs>
Hmm,
At ito namang orange ang aking sinubukan ay wari ko sa lagay na ere para nang magpupulit ng sinukmani eh, yung biko, ah, pag kami nagluto ni nanay gana rin na. Tas kulang na lang ay ilagay diyan yung ano, yung sinaing na ano na malagkit. <laughs> Natatawa na lang ako dito sa voice over ay. Eh ganun pa man ay tayo naman ay nakakausad, kaya ganito na yung itsura ng mga nagawa ko at tayo magmumukbang na. Talagang napakalutong din naman na rin. Tatry na natin ang ating tanghulu. Ayaw.
Tanghulu.
Ito medyo crunchy to talaga eh. You know? Red. Medyo ano siya, gawa ng kulay pula yung ginamit kong asukal.
Tanghulu.
Yan, medyo malutong. Ay, nagkakatalapsik. Ito yung grapes, ito yung outcome, ito yung una kong try, yung hindi ko pa naluluto masyado yung asukal.
Ano eh? Ito, ito, ito.
Then ito naman yung ano, oh. Yung
Ay, Diyos ko po.
talapsik.
<laughs> Kaya na natin.
Mm.
Hmm. Ito masarap siguro.
Mm. Ito yung grapes, ang nangangahulog sobrang crunchy. Ay, ito naman yung apple, oh. Tulo. Kaya nga, na-dip natin to sa ano, tubig na may yelo.
Ay, tabi. Ito pa ganyan. Ganyan.
Mm. Tama, nagko-complement yung tamis doon sa lasa.
Hap.
Mm. Ganito naman yung orange.
Mm.
Mm. Mas masarap itong orange kasi yung medyo maasim niya. Mas may asukal, yan.
Apple.
Mm. May buto.
Mm.
Mm.
Enjoy ako sa ubas.
Apple, masarap.
<laughs> Ubas. Mm.
Tama ba? Apple? Mm. Yeah. Ay, saging. Crunchy din.
Saging.
Ay, hindi. Malambot kasi, hinog na.
Yung, ban yung saging, nag-try lang ako ng dalawa. O, yung saging hindi siya masyadong malutong. Kasi nga, medyo malambot siya. Yung saging kasi lumalata. Parang nagiging ano siya, panglahok sa banana con yelo.
Mm.
Eh.
Bagay yung ano, orange.
Mm, bawal.
Medyo maasim.
Budget.
Mm.
Sarap yung apple.
Mm, mm, mm.
Ang sarap. Medyo tumutulo. Tumutulo, tumutulo.
Mm, sarap din ng grapes. Ano?
Mm, isa. Sa'yo mo yung apple.
Mm.
Sa'yo mo yung apple.
Kung gusto niyo lang siyang itry, try niyo lang ng ilang-ilang piraso. Pero pag ganito karami, nakakaumay. Kasi sobrang matamis na siya.
Oh my.
Like nung mansa, yung ubas, matamis na siya. Mag-end na tayo sa live. Thank you for watching.
Bye! Thank you!